Yan na. Tram. Tram. Tara guys, samahan nyo kaming kumain naman dito sa Tram View Cafe dito sa may mid-level. So, i-guide ko na rin kayo guys kung paano pumunta doon. Kung nasa Admiralty Station kayo ay mag-e-exit kayo sa exit B at sasakay pa kayo ng bus twelve A papuntang Kennedy Heights. From Admiralty guys, nasa ten minutes, nasa eight to ten minutes ang biyahe ng bus at five point six zero ang bayad sa bus papuntang Kennedy Heights.
So, yan, ang exit B. May daan dyan sa kabila, may daan din doon sa kabila, pero isa lang ang lalabasan nyo dyan, guys. So, kahit saan kayo pwedeng dumaan magkabila, okay lang. Exit B, so dito tayo. Tanan. Yan, paglabas nyo ng exit B, ito yung exit B. So, kakanan lang kayo. Pagkanan nyo guys, yan ang makikita nyo mga building. Ayan. Ayun yung twelve A na bus. Ayan na. twelve A. So, ayan yung papuntang tramway path. So, dyan tayo sasakay mamaya.
Kung gusto nyo lang guys mag-picture-picture sa tramway path, bababa kayo sa pang-apat na station sa tramway path, McDonnell Road. Pero kung gusto nyo naman kumain or magkape sa Tram View Cafe, ay bababa kayo sa Kennedy Heights na bus station.
Ayan o, McDonnell Road. twelve A, McDonnell Road. Hanapin natin. So, yun. Kung magpipicture lang kayo sa tramway path, pwede na kayong bumaba dito sa tram path, tramway path, McDonnell Road. Pero kung magkakape kayo sa Tram View Cafe ito, Kennedy Heights. So, yun, sasakay na tayo dito sa twelve A. twelve A na bus.
Pansinaw, now, now.
five sixty. five sixty pa masa. Yan, tram path.
Bukas, punta ko doon.
Yan, ten forty-seven tayo umalis ng Admiralty.
Wala sila Carmela? Aywan. Si Carmela. Two, two weeks na siya. Nag-usap pa kayo, pumayag na dalawa.
Sabi niya, hindi, sabi ko gusto talaga magpapayat. Hindi, kasi nagsusuot na ako ng pampaliit na dyan. Sabi niya, huwag na, ano mo lang, madami ko daw paluin.
Darating din yung araw mo kaya.
McDonald Road.
Ilang buwan lang siya dito.
Isa pa.
Dito tayo dinala ng tapos wala naman, dahil tayo inubos niya naman. Mayroong mga frozen food.
Yan, kung magpipicture kayo, pang-apat na station, tapos lalakad kayo dun sa dulo.
Tinutukan ko pa na lahat. Sabi ko, nandiyan na lahat ng resibo. Nakainis na nga yan eh.
The Heights.
Yan ate Kennedy Heights.
N C two?
Let's go.
Ano yung N C two? Independent Service. Ulam ko, mama.
Ayan. Nasa ten minutes yung biyahe. Kennedy Heights.
Alam mo, wala kami.
Ang daming space sa likod.
Oo, kasi lima. Mahirap Maniwala ka sa kay Lani.
Ha?
Alam niya yan. Mahirap naman nakakita ng limang limang ano na taxi.
Panglima, panglima sa may ano. The driver, oo. Ayan, oh.
Ayan, no? Ah, apat, apat. Ano, bisita, tawid tayo. Baka you know Pakistan.
Buwan ng bus. Ayun yung tram. <laughs> Yung tram. Pagbaba ng bus, babalik kayo ng pabalik ng konti. So, makikita nyo naman yung Peak Tram truck. Ayun. Tapos, tatawid tayo. Doon sa kabila. Ang tram.
Tapos na yan sila. Saan ba dito pwede dumaan? May pulis oh. Car.
Pwede ba? May pulis, may pulis.
Police, may police sa
Sa ilalim ng tulay.
Tulay na, no?
Tatanungin ko siya.
Tanungin natin, tanungin natin para
Pwedeng tumawid dito?
Pwede, kaso lang kung andyan.
May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Walang tawiran. Ayun. Layo. Na kami. Bali, tumawid kami sa tamang tawiran, guys, kasi may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Ayan yung tram na ano, truck. Tram truck. So, makikita nyo naman agad yan pagbaba nyo ng bus. Tapos, hanapin nyo na lang ang stair. Pababa. Tanan! Ayun na yung Tram View Cafe. Nakita ko na, ayun na. Tram path. Tan, taran, tan. Sana may ano pa, may table pa dun sa gilid ng bintana.
ito yung daanan ng ate.
Oo.
Oo, ayan na yan pala oh.
Sana may table pa sa tabi ng bintana. <laughs>
Ayan na yung tram, oh,
Asan na?
Ay, may bus.
Ayun.
May tram. Ah, ayan na yung tram, paakyat. Ayan na, paakyat. May tram din pala na, ano, pwede sumakay dyan.
Eh.
Asan?
Yan naman talaga sa kayan.
Ayun, no. Diyan kaya yung
Ayan na.
Eh di, pag, Yan ang tram station talaga.
starting dyan, di ba?
Pag nilakad pala natin, maano pala. Excited. Pag nilakad pala natin. Yan ang, yan talaga sa kayan.
Okay. Ito yung Tram View Cafe.
Ito na yan.
Yan. Pasok na. Meron din silang outside. Pwede, meron din silang pang outdoor. Ayun o, sa kabilang side.
Tingnan natin doon sa ano yan.
Hintayin ko lang yung tram. Ayan, magkakape muna tayo.
Tagal naman. Asan yung tram? Ayan pala.
Ayan o.
Akala ko ano lang yan. Bayaran.
Oh, ito Lani, oh. Masarap din siya. Scrambled. <laughs> Mayroon din pala.
Ano burger ako, tita? Tingnan ako. Burger akin.
Nag-order na sila. Ito na sa dalawa. Video tayo dito sa labas. Oh, meron ditong labas. Ito yung outdoor nila. So, pwede kayong pumunta rito sa labas. Sa winter, maganda rito kasi medyo mainit. Tayo na siya. Mag-delete ka na.
Thank you, friend.
Wow.
Friend. Looks so yummy, yummy.
Wow!
Ayan guys, meron din silang rice. Kaya masarap din yung na-order namin at uh, sulit naman guys. Nabusog kami at masarap naman siya. May mga snack din sila guys. Pag ayaw nyo ng rice, meron silang mga snack, may mga drinks. Ayan, marami kayong pagpipilian ng foods. At dumating kami dyan ay mag eleven, mag eleven kasi ten thirty sila nagbubukas. Mag eleven kami dumating, meron na silang rice. Yan, at syempre, habang nasa bintana ka ay makikita mo na ang view ng tram kapag dumaan dyan. Yan ang magiging view nyo guys. Kaya kung kakain kayo dyan ay piliin nyo yung malapit sa window kapag nasa loob. At kapag nasa labas naman yung malapit sa gilid.
Ano yung Hindi, Magtuturo ba?
Pero hindi ko matigil yung anak ko eh. Magke-caregiver.
Okay lang yun. Daming Pinay doon. Dalawa yung pamangkin ko doon.
Kaso nga parang laging may lindol eh.
Anak ni Katleya, nandun din ta.
Saka wala kahit anong gawin mo. Sabi ko,
Tingnan mo nga yung mga yung mama nga ng mama nga ng boyfriend ng anak ko, doktor sa Pilipinas ha. Pag nag, nag ano pa siya doon, nag nag-caregiver siya doon.
ah, okay lang pala.
Sa ano ano ba yan siya? Yung part of ano yan, step, stepping stone nga.
Sa comfort din yung ano ko nga eh.
Stepping stone nga. Magagamit niya yan, ano na naman niya yun.
At syempre, kwentuhan muna tayo habang kumakain.
Hindi ka naman rin taga Pinoy kung wala kang pinag-aralan.
Yung anak ko, ano, ang laki ng farm nila. Kahit konti ng tao doon, fifteen days, fifteen days.
Nandun na siya?
Hindi, yung pangalawa ko nasa farm naman siya kasi hindi nag-college eh.
Pero akala ko yung yung mga yung pang and then, yun lang.
Yun lang. Tapos kung saan ka doon titira. Yun lang.
Yung mga foods nila.
C R na rin ako.
Crispy. Mga snacks, pwede rin pala dessert. Parang masarap to. Na? Crispy. Yan.
Dandahan.
Tram View Cafe.
Ano view niya?
Tapos, diretso tayo doon. So, after nyong kumain guys, pwede pa kayong mamasyal sa Tramway Path sa may McDonald Road. So, may daan dyan guys. Babalik lang kayo sa binabaan nyo ng bus kanina.
At dahil busog, dahan-dahan lang lakad.
Makikita nyo yung stair, pa paakyat. Akyat kayo dun guys, papunta ron sa kabila.
Tayo daan ta. Tawid tayo. Doon sa kabila, diretso tayo doon.
Akyat tayo sa taas?
Oo.
Ano ba yun doon?
Doon sa tram. So, ayun guys, i-upload natin sa ating next video ang papuntang uh, Tramway Path McDonald Road from uh, Tram View Cafe. Ayan. Pag galing kayo ng Tram View Cafe, pwede nyo na lang lakarin papunta dun sa kabila. Kasi yung bus na sinakyan natin guys ay paikot lang yon. So, pwede kayong lumakad hanggang dun sa kabila.
So, ayan, hanggang sa muli guys, at sana'y sa mga naghahanap ng mga makakainan dyan, ayan, sana'y nakatulong ang aking video. Ayan, medyo maganda dyan guys kasi maganda yung view habang kumakain kayo. Makikita nyo ang tram na dumadaan-daan sa inyong gilid. Ayan. At malapit lang yan guys sa Saint Joseph Church. So kung familiar kayo sa lugar, hindi nyo na kailangang sumakay ng bus at lakarin nyo na lang. Pero kung hindi kayo familiar sa lugar, ay mag-bus na lang kayo para hindi na kayo mahirapang maghanap at hindi na kayo mahirapang maglakad.